Hi everyone! Good morning! Ayan, it's been a month or mahigit pa na hindi tayo nakapag-update sa ating mga plants, guys. So excited akong i-share sa inyo itong mga plants ko dito sa lowland. Actually, ngayon, medyo makulimlim ang panahon dito sa amin, guys. I miss vlogging, I miss updating my plants dito sa ating mga succulents, guys. Kung ano na yung mga condition nila, no? So, ayan, so far, okay lang naman sila dito, guys. Wala masyadong namamatay na mga succulents. So, ito na sila ngayon, medyo lumalaki na rin yung ating mga succulents dito sa lowland, guys. O, tingnan nyo naman. Si Martilia, ayan si Jocelyn's Joy. Ang laki na talaga nila, guys. Ang laki ng pinagbago kasi parang nung last update ko sa inyo, maliit pa sila. Pero ngayon, tingnan nyo naman, oh, ang tangkad na nito. At marami na din siyang mga babies sa ilalim. At saka ito guys, oh, yung mga curly natin, lumalaki na din sila. Ayan, oh, diba? Ayan si ating variegated flapjack na lumalaki na din dito sa akin guys. Kasi nung dati, napakaliit pa nito noon nung na-flex ko ito sa inyo. Tapos ngayon, tingnan nyo guys, oh. Ang laki na. Tapos yan, si ating Heart's Delight. Ang ganda ng kulay dito guys kasi ano, napakainit dito banda. Nire-rain and shine ko na sila talaga dito lahat. Meron pa naman akong hindi nire-rain and shine doon banda guys sa ating kabilang garden. So dito banda, ito yung mga naka-rain and shine na mga succulents. Tingnan nyo naman guys kung ano yung pinagbago, 'di ba? Ang laki na. Tapos ito, lumalaki siya ng lumalaki dito sa kanyang pot. Kung napapansin nyo yan guys, oh. 'Di ba? Ang laki na. Tapos yung ating Purple Delight. So, ayan si Purple Delight. Yan yung transfer ko dyan sa pot na yan kasi gusto ko yung may malaking Purple Delight ako. Tapos, ayan yung mga curly ko dyan. Oh, diba? Gumaganda sila dito, guys. Ayan. Yung mga malalaking curly na mga succulents. Tapos, dito banda, ito yung Mendoza. May isang Jocelyn's Joy ako dito na maliit. So, ayan sila guys. Oh. Ito pa oh, si curly na succulents. At saka ito. So, kung napapansin nyo guys, tingnan nyo. Yung mga trailing na succulents ko, dito ko nilagay sa harap ng bahay kasi napakagandang tingnan. So, dito ko siya nilagay sa makikita agad. 'Diba? So, ito, pagbungad dito sa amin, ito talaga yung makikita mo.
Yan, si Burro's Tail. At saka yung ating burrito. Tapos meron tayong jade na succulent dito guys, na nilagay ko sa napakalaking pot din. Ayan. Tapos meron tayo ditong variegated na ZZ plant. Ayan guys. Tapos yan yung mga succulents ko sa harapan ng bahay guys. Lumalaki na din sila. Tingnan nyo guys, si Beltana, ang laki na talaga niya. Si Super Bomb, ayan. Iba-iba rin yung nandyan. So, dyan banda guys, ayan, dito sa gilid ng aming bahay, yan yung mga nakalagay na mga succulents pala, oh. Oo. So, ayan sila dito. Meron din akong mga hybrid aloes na nilagay dito na part, ayan. So, nilagay ko sa rack na to kasi hindi ko na ginagamit itong rack na to guys. So, nilagyan ko na lang ng succulents. So, rain and shine din itong mga to dito. Ayan. Si Star Aloe. Tingnan nyo guys, so, ang healthy. At saka ito, namulaklak siya ngayon. At itong si Hobbit na nandito sa ilalim. So, ayan. Rain and shine din siya dyan. Tingnan nyo guys, oh, si Ellen ang bubutsyog. And then, ito yung ating Fred Ives na nilagay ko dito sa Rain and Shine din. Kung napapansin nyo guys, ang laki na din niya. Diba? Ang laki ng kanyang pot dyan. So, gusto ko yung lumalaki siya dyan ng lumalaki. At saka yung ating nasa clay pots. Si variegated flapjack. Ang laki na niyan. Tapos, ito yung isang variety ng, ano ba yung ID nito guys? Pero family siya ng ganito, si Flapjack. Parang si Indian. Ano ba yan? Basta yan. Ang ganda din ng kulay kasi pag ulan, tirik talaga dito. At saka kapag mainit, sobrang init talaga din dito. So ito yung mga succulents ko dito banda guys. Oh. Diba? Gumaganda siya dito sa Rain and Shine. Si Darlie Sunshine. Darlie Sunshine ba to guys? Ay, California Sunset pala to. Tapos, yung curly-curly natin, gumaganda sila dito guys. Ayan, meron tayong aloe, hybrid aloe, at saka yung iba is nandito sa ilalim. So, dito na part guys, meron tayong sili. Katabi ng sili ay yung ating Luella. Diba? Ang ganda ni Luella dito guys. Sobrang lush na din yung Luella. Meron din akong, tingnan nyo, si Kalancho na variegated. Si Darlie Sunshine. Tingnan nyo guys. Oh, ang ganda na niya. Ang laki na niya. Tapos ito, si Aaron P.
Or si, ano ba yung ID nito guys? Kasi parang yun si Aaron P. Ito, 'di ba? Ito si, ano ba yung ID? Alam ko guys, pero nakalimutan ko. Meron tayo ditong Purple Delight. Ayan si Ghosty. Ayan si Ghosty. Ayan. Tapos meron tayo ditong, ayan, sunburn. Kasi napakatirik ng araw kapag may sun dito sa kanyang pwesto. So, ayan siya guys. Choco Moonstone, may curly tayo dyan, at saka si Peach and Pride. Tapos yan, tingnan nyo yung kanyang kulay guys. Naging stress yung kanyang leaves. Dito banda, at saka yan, at saka dito. Oh. Diba? Unti-unti siyang naging pula. Tsaka dito naman banda guys, oh, meron din ako mga succulents dito. Yung iba, ang daming mga ants guys, oh. Diba? So, medyo hindi na ako titig na titig talaga sa mga succulents ko ngayon guys. Pero ina-update ko kayo kung ano na yung mga updates, ano na yung mga itsura nila ngayon. So, since tag-ulan na naman dito sa atin guys, yung color nila ay nag-iiba. Unti-unting nag-iiba kasi yung nung dati, napaka-colorful ito, napaka-stress kasi tag-init. Pero ngayon, tag-ulan na naman, nagbabago yung mga kulay nila guys, diba? Meron pa pala akong flapjack dito, na variegated. Ayan. Ito din, oh, gumaganda siya dyan. At saka dito, meron din akong mga ibang succulents. Ang ganda ni... Ano ba yung ID nito guys? Nakalimutan ko. Alam ko guys, pero nakalimutan ko lang. Diba, sobrang ganda. At saka dyan. Ayan yung mga Ellen natin na napakataba. Meron pa din akong ano dito, oh. Variegated kalancho. Tapos yan. Parang si Victor Kane yan guys, no? Dito. So, dito banda, ito yung ibang mga malalaking succulents ko guys. Iba-iba din sila. May ano dyan, si Pretty in Pink. Ito yung hybrid na Lovely Rose. Ayan, si Silk Veil. Ito parang si Chloe. Si Blue Cloud. Cheesecake. Ayan guys, si Cheesecake.
Si variegated natin, oh. Tingnan nyo guys. Napakalaki na niyan. Si Ghost Plant. Ang laki na din ni Ghost Plant, guys. Oh. Si Peach and Pride. Ito. Tingnan nyo guys yung aking Sedum lucidum. Ito na lang yung natira. Kasi unti-unting nalalagas yung kanyang mga leaves dito sa ilalim. Ang laki nito nung dati guys. Kaya nga nilagay ko siya sa malakihang pot. Pero ito na lang yung natira. At saka ito guys, oh, yung variegated natin na parang baby's finger. Ito na lang yung natira guys. Ayan sila, si Shangri-La. Tapos dito banda, meron ako ditong mga hybrid aloes din. Kung napapansin niyo yan guys, ang dami ko na talagang mga hybrid aloes dito. Kasi unti-unti ko silang pinopropagate. Kasi kapag mayroong mga ganito, yung mga baby sa gilid, kinukuha ko kaagad tapos pinopropagate ko. So ipapakita ko sa inyo yung mga pinopropagate ko na mga hybrid aloes guys. Ito na pala yun guys, yung mga pinopropagate ko na mga hybrid aloes. Kung napapansin niyo, ang dami na talaga nila dito guys. Kung napapansin niyo to, oh, namumulaklak na yung baby na to. So maliit lang yun guys, tapos namumulaklak na siya, 'di ba? Ayan, iba-ibang uri ng mga aloe. Ayan, nilagay ko siya sa itim na pot guys. Ganito yung size. Ayan. Tapos kapag lalaki na sila, tina-transfer ko sa mas malaking pot. Meron pa dito guys, oh, yung mga maliliit na mga babies. Dito ko din nilagay sa mga maliliit na pot, gaya nito. Diba? So, ang dami na nila. Meron ako mga succulents din dito na pinopropagate. Ayan yung ating Purple Delight. Kapag lalaki sila guys, ito na yung mga sample na nilagay ko na din sa mas malaking pot. So, ito sila. Ayan. Ayun at saka ito. So, galing ito sa napakaliit na pot guys. So, since lumalaki na sila, so transfer ko sila unti-unti sa mas malaking pot. Diba? So, ito din oh. Transfer ko dito sa malakihang pot guys, si Zebra. Para manganganak siya ng manganganak dito kasi makaspread talaga yung kanyang ugat dito sa ilalim. O, diba? Ayan, oh, ang ganda na nila dito, guys. Tingnan niyo yung ating Queen Victoria. Napakalaki na din, oh. Nasa malakihang pot din siya, guys, oh. Si Queen Victoria. Meron tayong variegated dyan, oh, mga babies, diba? Ang ganda kasi nauulanan sila dito. Ito yung gusto nila. Yung nauulanan.
Ayan yung ating ganito. Maraming babies na guys. Oh. Ito baby. May baby nang papalabas din. Oh, dalawa. Tapos ito yung kinuha ko na baby galing dito guys. Sinaseparate ko. Nilagay ko dito sa gilid. At saka yan, si Star Aloe. Ito yung pinaka-mother plant ng Star Aloe natin guys. At saka yan, yung ating agave. So ito guys, oh, tingnan niyo. Ito yung agave natin, si Cushion. So napakaliit pa nito nung binili ko for 300 pesos yata yon. Napakaliit. Pero ngayon, napakalaki na niya guys. Oh, kung napapansin niyo, nasa malaking pot din siya. At saka ito, si agave toothpick. Soon, ilalagay ko na din siya sa mas malaking pot. Ayan, si Pickles na variegated guys. Napakaganda. At saka si Jadelet. O, diba, ang laki. Tapos, dito sa greenhouse natin guys, ito yung mga succulents ko pala dito. Ganun pa din naman. Ganun pa din naman mga succulents to dito guys. May halong mga aloe. Ayan, iba-ibang klase yung nandito. Meron, ito yung pinaka-mother plant ng ating Queen Victoria na variegated. So, ayan, meron din akong Sansevieria dito guys. May baby na rin. Si ating Cubic Frost. At saka si Panda Ears. Ang laki na nila guys. Nasa pot na malaki silang dalawa. At saka ito din. Napakaganda. At saka si Crispate Beauty. Ayan sila dito guys. Ayan, mga succulents natin na nasa maliit na pots. Ang daming anak na ni Napoleon's Hat guys. O, tingnan niyo. Si ating Lawrence's. Ay, si ano pala to? Si Nana Hookmini. Ayan, yung ating cute na, ano ba yung ID nito? Kalimutan ko. At saka yung dito banda, ayan sila guys. Oh, oh, diba? Napakalaki ng ating kalancho guys. Oh. Ayan. Yung mga Echeveria. Iba't ibang uri ng Echeveria. May Nevada. Ayan, si... Kalimutan ko yung mga ID nito guys. Ayan. Diba? So, doon banda guys, sa susunod na lang na vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung mga nandun. Mostly, meron tayo doong mga agave, mga aloe. So, since mataas na ang video na to, sa susunod na lang guys. So, yan. Flex ko lang sa inyo itong mga succulents ko dito sa harap ng bahay namin. 'Diba? Ang dami pa rin namang mga succulents dito guys. Pero hindi ko na Na-update sa inyo lahat kung ano na yung mga itsura. So, parang 1 month na or 2 months nang hindi na ako nakapag-update sa inyo, guys. So, ayan. 'Di ba? Napakalabong na yung iba, guys. Oh, tingnan nyo si Burrito. Ang ganda ng mga kulay nila dito banda. Napaka-lush. So, parang dito na lang muna itong vlog na to, guys. Ina-update ko lang kayo sa mga tubo or sa mga itsura ng aking mga succulents dito sa lowland. Thank you so much for watching. I hope you enjoy this video. Bye-bye! Enjoy your day, everyone, and God bless you all.